Sa isang lipunang pagod na sa pangakong hustisya, may mga taong piniling sila mismo ang magpataw ng hatol. Tahimik silang kumikilos sa mga eskinita at sa mga sulok ng dilim na hindi inaabot ng batas. At sa gitna ng katahimikan, isang pangalan ang hinangaan ng mga maralita at api, ngunit kinatakutan ng mga halang ang kaluluwa. Maestro Toribio, isang tao, isang alamat, isang salitang binalot ng respeto at pagkasindak. Tinawag siyang Sentensyador dahil sa bawat laban, sa bawat kasong hindi na kayang abutin ng korte, siya ang nagiging huling hatol. Halina't ating mas kilalanin siya sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Bago siya naging alamat, si Toribio ay isang simpleng tao lamang. Lumaki sa gilid ng lansangan sa lumang bayan ng Santa Filomena, anak ng isang karpintero at tindera ng kakanin sa palengke. Walang marangyang laruan, walang sariling silid. Ang sahig nila'y kawayan, ang bubong, butas sa tag-ulan. Ngunit sa bawat araw ng pagtitiis, natutunan niyang gumawa ng paraan upang mabuhay. Ang kalaro niya ay mga pyesa ng sirang relo at ang laruan niya, mga lumang bahagi ng baril na tinapon ng mga sundalo matapos ang giyera. Doon niya unang natuklasan na kaya niyang buuin ang anumang bagay na sira, lalo na kung ito'y pinapagana gamit ang mekanismo. At doon din siya unang pinangaralan ng kanyang ama, "Anak, kung kaya mong ayusin ang sirang bakal, kaya mo ring ayusin ang sirang buhay." Lumaki siyang mapagmasid, tahimik at malalim mag-isip. Habang ang iba'y naglalaro sa kalsada, siya'y nagbubuo ng mga mekanismo sa ilalim ng gaserang kumikinang. Sa bawat pindot ng tornilyo, sa bawat kiskis ng bakal, unti-unti siyang natutong kontrolin ang galit, ang ingay at ang sarili. Ngunit sa likod ng katahimikan ay isang utak na puno ng mekanika at isang pusong marunong makaramdam ng tama at mali. Pagsapit ng kabataan, pumasok siya bilang katulong sa pagawaan ng baril ni Mang Lucio, isang retiradong sundalo na kumikita sa pagkukumpuni ng lumang armas. Doon siya nagsimulang tawaging Maestro Toribio, hindi dahil guro siya sa paaralan, kundi dahil sa husay at disiplina niya sa paghawak ng baril. Lumipas ang ilang taon, itinayo niya ang sarili niyang maliit na pagawaan. Doon, tinuruan niya ang mga kabataang naligaw ng landas, mga dati, lasing at tambay, kung paano gamitin ang kamay para sa paggawa, hindi sa gulo. Sa bawat tunog ng martilyo, sa bawat kislap ng bakal, Nagsasanay ang mga kamay na dati marumi sa lansangan. Ngunit sa likod ng mahinahon tinig at marunong na titig, may lihim siyang tinataglay, isang likas na kakayahan sa baril. Hindi siya pumapalya sa bawat tama ng gatilyo. Eksakto, kalmado, at tiyak, isang putok, isang bagsak. Kaya tuwing may kaguluhan sa baryo, kapag may lasing na nananakit o magnanakaw na nagtatago, ang mga tao hindi sa pulis lumalapit, kundi kay Maestro Toribio. At sa tuwing naririnig ang kanyang pangalan, tahimik na ang mga magugulo. Sapat na ang presensya niya para manahimik ang gabi. Isang gabi ng tag-ulan, lumapit sa kanya ang tatlong lalaking bihis na formal, may mga dalang lisensyadong baril at mga sasakyan tinted na walang plaka. Nagpakilala silang bahagi ng isang gun club, grupo raw ng mga mamamayang may malasakit sa seguridad ng bayan. Ngunit sa likod ng magandang pangalan, may mas malalim na katotohanan. Sila pala ay isang lihim na samahan ng mga vigilante, ang samahang naniniwalang kulang ang batas at dapat itama ng baril ang mali. Sa umpisa, tumanggi si Toribio. Ayaw niyang maging bahagi ng anino ng karahasan. Ngunit nang makita niya ang mga ulat ng mga batang ginalaw, mga pamilyang pinaslang ng mga adik, at mga politikong nagbabayad para mapatahimik ang kaso, unti-unti siyang napaisip. Kung ang batas ay bulag, sino ang titingin sa mga biktima? At sa gabing iyon, pumasok siya sa dilim bilang maestro ng mga baril at sentensyador ng mga walang boses. Mula sa tahimik na pagawaan, naging lihim na sentro ng operasyon ang lugar ni Toribio. Doon ginagawa, inaayos at sinusuri ang mga baril na gagamitin sa mga special missions. Hindi ito basta-bastang pagtumba sa mga halang. Ang bawat target ay sinasabing may kasalanang hindi kayang abutin ng batas. Mga drug lord, kidnapper at politikong mandarambong. Isa-isa silang naglalaho sa mga gabi ng operasyon. Walang ingay, walang saksi. At sa bawat mission accomplished, isang sobre ng pera at isang larawan ng biktima ang ibinibigay, hindi para sa papuri, kundi bilang paalaala na may natapos na hustisya. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Toribio na may mga pangalang hindi na akma sa layunin. May mga target na ordinaryong magsasaka, mga lider purok na lumalaban sa mga proyekto ng mga makapangyarihan, at unti-unting lumabo ang linya sa pagitan ng tama at mali. Sa bawat gabi, habang nililinis niya ang kanyang baril, paulit-ulit niyang tinatanong ang sarili. Tagapagtanggol pa ba ako o mamamatay tao na?
Isang gabi, may natanggap silang assignment, target, Joselito Lito Gomez, anak ng kilalang negosyanteng may malalakas na koneksyon sa politika. Ang utos, traidor, drug financier, eliminate. Ngunit walang malinaw na ebidensya. At kinabukasan, isang putok ng baril ang yumanig sa syudad. Si Lito natagpuang walang buhay sa loob ng kanyang sasakyan. Sa umaga matapos ang krimen, sa bahay ni Maestro, natagpuan ng mga otoridad ang baril na ginamit. Malinis, walang fingerprint, ngunit may marka ng pagkakakilanlan sa kanya bilang tagagawa. Walang paliwanag, walang saksi, ngunit lahat ng mata sa kanya nakatuon. Kulong, tahimik, at habang nakatingin sa kisame ng malamig na selda, paulit-ulit niyang naririnig ang sarili. Sino ang nagtanim? Lumipas ang mga linggo, lumitaw ang masakit na katotohanan. Ang mismong samahang kanyang pinaniwalaan, ang mga lalaking kanyang tinuruan ng prinsipyo, sila rin ang nagtulak sa kanya sa bangin. Ginawa siyang scapegoat, isang sakripisyong upang mailigtas ang pangalan ng samahan. Ang maestro, ginawang kriminal pagkaraan ng ilang buwan dahil sa kakulangan ng ebidensya, pinalaya si Toribio. Ngunit hindi na siya ang dating maestro. Wala na ang ngiti, wala na ang liwanag sa kanyang mga mata. Ang natira, isang lalaking tahimik ngunit puno ng apoy. Lumakad siya sa mga lansangang dati niyang tinuruan. Ngunit ngayon, bawat kanto'y may anino ng pagtataksil. Isa-isa niyang pinuntahan ang mga dating kasamahan. Hindi sa baril nagsimula ang paghihiganti, kundi sa mga salita. Tahimik na pagharap, mabagal na tanong, at pagkatapos, katahimikan. Sa bawat gabing umuulan, may isa na namang hindi nakakauwi. At unti-unting kumalat ang bulong-bulungan. Bumalik ang sentensyador. Hanggang sa huli, naharap niya si Don Miguel Gomez, ang amang naghahanap ng hustisya para kay Lito. Sa kanilang paghaharap, lumabas ang katotohanan. Si Lito pala ay bahagi ng mga operasyong iligal na pinopondohan ng ilang miyembro ng gun club. Ginamit siya at nang tumangging makisama, siya ang pinatahimik. Ngunit huli na ang lahat. Naglaho na ang mga pangalan, ang mga kaalyado at ang mga lihim na samahan sa gitna ng putukan. Sa isang madugong engkwentro sa lumang bodega, isa-isang bumagsak ang mga dating kaibigan at sa pagitan ng usok at ulan, isang anino ang nakatayo. Si Maestro Toribio, hawak ang baril, basang-basa ng ulan at dugo, nakatingin sa kawalan. At sa huling sandali, bago tuluyang lumisan, narinig siyang bumulong.
Walang sino mang dapat maglaro ng Diyos. Pagkatapos ng engkwentro, wala nang nakakita kay Maestro Toribio. May nagsasabing napatay siya at inilibing ng palihim. May iba namang naniniwalang nagtago siya sa kabundukan at nagturo muli, hindi na ng baril, kundi ng kabutihan. Ngunit sa bawat baryo, sa bawat kwentong binubulong ng matatanda sa gabi, ang pangalang Sentensyador ay patuloy na binabanggit. Sa ilang lugar, kapag may magnanakaw na biglang nawala o sindikatong naglaho sa dilim, lagi nilang sinasabi, baka si Maestro yon. Ang kanyang buhay ay hindi kwento ng kabayanihan, hindi rin kwento ng kasamaan. Ito'y kwento ng tao, isang taong piniling akuin ang hustisyang tinalikuran ng sistema. At marahil, iyon ang pinakamatinding hatol sa lahat. Dahil sa mundong pagod na sa kasinungalingan, ang tanong ay hindi kung tama si Maestro Toribio, kundi hanggang saan ka handang lumaban para sa hustisya. Maestro Toribio, ang baril sa kanyang kamay ay naging simbolo ng katotohanang walang hukuman ang kayang patahimikin. At sa bawat aninong dumaraan sa dilim ng gabi, marahil naroroon pa rin siya, tahimik, nagmamasid, ang sentensyador, kakampi ng masa. So ngayon, alam mo na ha.